So, good morning. So, ito ayos na yung ano nila, farrowing pen sa mga anak natin. Uh, kung magpaanak tayo, dapat itong mga to tagusan. Yung mga biik nito pwede pumunta doon. Yung mga anak nito pwede pumunta dito. So, kaya natin to nilagyan ng harang ay dahil unang mga anak to. So, ito naman six days na lang before farrowing, before farrowing niya. Tapos ito naman uh, sixteen days before farrowing. Tapos ito namang isa ay seventeen days pa. So medyo matagal ang agwat nila. Uh, ten days ang agwat. Mahigit dito sa isang to. Kaya ang gagawin natin, haharangan natin tong isang to. Kasi pag hindi natin to hinarangan, yung mga anak nito, pag ano, malapit na mga anak, yung itong mga to, dededehan niya itong mga to. Yan, kasi experience ko na, lalo na yung mga malapit na nagle-labor o nagle-labor na, tapos may malalaking biik sa unang nanganak, pumupunta sa, sa inahin na ano, at dumedede. So sayang ang colostrum na pwedeng mapunta dito sa mga anak niya ay nakukonsumo sa mga biik na unang pinanganak. Uh, dito sa inahin natin sa ano to, six days before farrowing, kaya inject lang natin kanina ng ano, ng purga. So ito napurga na natin. So ito naman ay sa katong isang to, hindi pa natin to napupurga. So sa pampagata, sa lactate mga kapigmate, oh, nasabi ko na doon sa nakarang vlog natin doon sa standard ay kung magbibigay ng pampagatas ay ninety days. Pero tayo dito, straight grower po tayo, hindi po tayo nag-ano, hindi po tayo nagbibigay ng lactating sa inahin. Straight grower lang po, simula mabulugan hanggang sa manganak, hanggang sa magwalay, hanggang mabulugan ulit, straight grower lang. Mga to, ito tapos ng purgahin natin. So sa ganito mga anak, ah, pag malapit na sila mga anak, ito kagaya nito, uh, yung pagpapaligo ko laging twice o dalawang beses sa maghapon. Sa umaga, mamaya-maya mga nine, magpapaligo na ako dito kasi mainit na yon. Tapos hapon two thirty. So yon, two thirty ng hapon, nagpapaligo tayo sa mga to. So, seventeen days bago manganak at sixteen days bago manganak. Tapos ito, six days before manganak, pero wala po kayo dyan nakikita ang hinihingal sa kanila. Ayan. So ready na rin yung ating ano, mga harang dyan sa gilid. Linis na yung ating paanakan. Ayan, linis na yan. Dito sa tatlong tong mga anak, linis na po lahat yan. Pero sa panggilid nila, yung para hindi tamaan ng lamig. Lamig yung mga piglet natin, yung labas-masok na hangin ay hindi na po na, hindi po muna natin nilalagyan kasi pag nilagyan natin na kagaya nito, yan, yung paikot niya pag nilagyan natin at hindi pa nanganganak yung inahin mga kapigmate ay nakakasama po sa inahin kasi hihingalin yung inahin. Kailangan niya po ngayon na mas maaliwalas na ano kapaligiran, tapos yung hangin ay hindi naharangan pag papasok sa kulungan niya. Pero pag nanganak siya, kailangan na po nating harangan dito sa side na to. Yan dito. Paikot dyan para naman sa mga piglet yon. So pagmasdan nyo yung mga inahin natin, so presko lang sila, so walang stress sa kanila. So naglipat tayo dito sa kanila Uh, two weeks bago manganak tong isa, nilipat na natin dito, tapos dinamay na rin natin tong itong mga susunod na manganganak para bawas stress na. Uh, pagmasdan nyo yung tiyan ng ating inahin. Yan. Gumugulong na yung tiyan niya, parang ano, yung nagagalawan na yung mga piglet. So malapit na po yan. So hanggang dito lang muna mga pigmate. Update ko na lang kayo pag nanganak na tong mga to. Ah, ito pa lang isang to. Pag nanganak tong isang to, update ko po kayo. Good morning, good morning.